May mga lihim sa Book of Enoch na hindi mo pa naririnig. Handa ka na ba?
Kung nagulat ka sa unang bahagi ng video na to tungkol sa Book of Enoch, humanda ka sa susunod na layer ng kwento. Dahil dito sa Part 2, ating papasukin ang mga bahagi ng Book of Enoch na hindi palagi napag-uusapan sa pulpito. Mga bahaging sobrang mystical, sobrang cosmic, at sobrang off-script na walang denomination ang gustong pag-usapan ito. Kaya kung ready ka na, halika, ating pag-usapan ang mas malalim na lihim ng Book of Enoch.
Hindi lahat ng anghel ay magkapareho. May hierarchy sila.
Hindi simpleng angels lang ang nasa Book of Enoch. May detailed hierarchy na parang celestial government. Makikita dito ang Uriel, tagadala ng warnings. Raphael, tagapagpagaling. Gabriel, tagapaghatol at tagapagwasak ng masasamang espiritu. Michael, tagapagtanggol ng matuwid. Raguel, tagadisiplina ng mga rebelde. Remiel, tagapagbantay ng mga kaluluwa. Ang kontrobersyal dito, ayon sa aklat, hindi pantay-pantay ang kapangyarihan ng mga anghel at hindi sila palaging nasa choir singing hallelujah mode na parang nasa mga simpleng Sunday school illustration. Dito mo makikita ang tensyon, galit, awa, judgment, at cosmic politics sa mundo ng mga espiritu. Marami ring hindi gumugusto sa part na to kasi nagpapakita ito ng ibang topography ng spirit world na hindi tugma sa modern Christian teachings. Ayon kay Enoch, may apat na chambers para sa mga patay. Number 1 para sa mga matuwid. Number 2 para sa mga hindi matuwid pero hindi violent. Number 3 para sa mga violent and wicked. At isang special na lugar para sa mga pinatay na naghihintay ng paghihiganti. Hindi ito simpleng heaven or hell. Ito ay parang cosmic holding areas. Bawat isa ay may sariling role sa final judgment. Sa madaling salita, afterlife is more complex than what many churches teaches today.
Isa sa pinakamadaling i-miss pero sobrang big deal sa Book of Enoch ay ang abyss or yung bottomless pit. Ayon sa aklat, ang ilang watchers daw ay hindi gumagala sa mundo. Hindi sila nangpo-possess. Hindi sila umiikot sa mundo. Ang iba daw sa kanila ay nakakulong. Literal na nakaselyo sa ilalim ng isang cosmic prison. At ito pa, Enoch claims he was taken there. As in, nakita niya mismo. Sinulat niya na ang lugar na iyon ay walang ilaw. May apoy pero walang liwanag. May mga chain. May mga umuungol na espiritu. At may mga bantay na anghel na hindi tumitigil sa pagpatuloy ng hatol. Ito ang rason kung bakit maraming scholars ang nagsasabing masyadong dark at graphic ang Book of Enoch para isama sa Bible.
Ang darating na hukom mula sa simula pa.
Kung akala mo straightforward lang ang prophecy sa Book of Enoch, nagkakamali ka. May mga vision si Enoch tungkol sa isang pre-existent Messiah na kilala bilang the Elect One, the Son of Man, the Righteous Judge, at nag-i-exist na siya bago pa likhain ang mundo. Ayon sa aklat, ang Messiah na ito ay maghahatol hindi lang sa tao, kundi pati sa mga anghel. Yes, tama ka nang narinig. Pati mga celestial beings ay subject sa judgment ng isang divine human-like Messiah. Ito ang sobrang kontrobersyal. Para bang nagbigay ang Book of Enoch ng advanced trailer tungkol kay Jesus Christ, centuries bago siya ipanganak. Maraming theologians ang nagsabing, mas mabuting alisin na lang to kaysa magkaroon ng theological chaos. Ito ang hindi naiintindihan ng karamihan. Ayon sa Book of Enoch, ang mundo ay hindi simpleng physical realm. May mga angel na inatasan para sa hangin, para sa ulap, para sa kidlat, para sa araw at buwan, para sa seasons, para sa tubig, para sa mga bundok, para sa ilalim ng lupa. Parang pinapakita na may mga spiritual mechanics sa loob ng natural world. Hindi ito metaphor, hindi ito poetry. Literal na opisyal na trabaho ng mga angel ayon sa aklat.
At ito ang malaking dahilan bakit maraming simbahan ang natakot dito. Kung may detalyadong spiritual structure ang mundo, ibig sabihin, hindi sila ang may hawak ng buong paliwanag. Sa dulo ng aklat, ibinigay kay Enoch ang vision ng isang bagong mundo pagkatapos ng judgment. Ang mga matuwid ay mabubuhay na muli, magiging glorious beings, maninirahan sa earth na transformed kasama ang Messiah, sa isang mundo na walang wickedness. Pero ito ang controversial part. Ang mga wicked, including some angels, ay mawawala ng tuluyan, hindi tortured forever. This contradicts many modern doctrines about eternal torment. Kaya maraming church authorities noon ang na-offend sa idea na judgment is final, evil is erased, not eternally tortured. Ang Book of Enoch ay hindi simpleng lost text. Isa itong bintana sa isang mas malawak, mas magulo, at mas misteryosong spiritual universe. Isang universe na hindi kasya sa tradisyonal na doktrina. At kung minsan, ang dahilan kaya ayaw ng mga tao ang isang book ay dahil masyado itong nagbubukas ng tanong na ayaw nilang sagutin. Sa part 3, ating pag-uusapan ang tungkol sa astronomical book, Dream Visions o Book of Parables. Abangan.